Kim Chiu hindi pinansin ang kanyang sakit. Paulo Avelino may bagong hairstyle para sa What's Wrong with Secretary Kim. Tila pinagpag lang ni Chinita Princess Kim Chiu ang nangyari sa kanya kagabi sa ospital. Ito ay matapos ibahagi ng kanyang personal assistant ang isang larawan kung saan ay makikita na nasa taping ng What's Wrong with Secretary Kim ang aktres. Matatandaan na kagabi ay isinugod sa ospital si Kim Chiu. Duda naman ng ilan ay dahil sa pagod nito sa trabaho. Isa pa ay pumasok agad ito sa It's Showtime matapos magpagaling sa COVID nineteen. Ayon pa sa caption ni Kim, ay hindi niya alam na ganoon ang kalalabasan kapag natapos na ang kanyang araw. Samantala, kasunod ng taping ngayong araw ni Kim Chiu ay nagbahagi si Paulo Avelino ng isang video kung saan ay makikita na nagpapagupit ito. Ang napiling hairstyle nga ni Paulo ay para sa kanyang gagampanang role sa What's Wrong with Secretary Kim. Marami naman ang kinilig sa bagong gupit ni Paulo. Anila ay bumagay sa aktor ang hairstyle ni Park Seo-joon sa naturang serye. Sa kabilang banda ay mapapanood na sa Lunes ang teleserye version ng Linlang. Excited naman na ang KimPau fans na mapanood ang ilang eksena sa Linlang na hindi pa nila napapanood sa Prime Video. Dahil naman sa nalalapit ng paglabas ng Linlang ay nag-promote ang isa sa mga cast nito na si J M De Guzman sa noontime show na Eat Bulaga.